Dali na. Magdasal ka muna bago ka moadto sa ospital. Alam ko na matagal ka nang may tampo sa Panginoon. Pero ito na yung saktong panahon para ilabas mo ang lahat ng nasa loob mo. Jackie, ang Santo Niño na lang ang nalalabi mong pag-asa. Dili ang imong asawa. Dili ang imong biyanan. Dili ang mga doktor. Siya na lang. Siya lang ang may habag at awa. Kaya, magtiwala ka lang niya.
Panginoon, mahal na poon na Santo Niño, patawarin niyo ko. Kahit alam kong hindi niyo pinakikinggan ang dasal ko para sa akong anak, hindi ako dapat magtampo sa imo. Kahit malubhang malubha ang sakit ng anak ko, hindi dapat ako mawala ng tiwala sa imo. Opo, alam ko. Kasalanan mapaghinaan ng loob. Mapaghinaan ang pananampalataya sa imo. Pero Panginoon, nakikiusap po ako. Kahit konti lang. Kahit konti lang. Dinggin niyo mo ang dasal ko para sa akong anak. Bigyan niyo po siya ng lakas. Pagalingin niyo po siya sa sakit niya.
Parang awa niyo na ho. Parang awa niyo na ho, Panginoon. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako. Parang awa niyo na ho. Mahabag po kayo sa akong anak. Patawarin niyo po ako.